Ako.
Lang daw. Siguro tagi pa
Utihan na gid ang style style, no. Nami kon mga damo kahoy, relax siya.
Oo.
Ang ambal ni Cheng Cheng dito sa may kwan. May pwesto. Nami kuno kay may mga kahoy, bugnaw. Bisan may highway. Kaya ya dapya ka hangin, mainit. Pero hindi mo na masyado ah. Ngayon na ako pa na, hindi mo masyado ah. Kapin pa open naman to siya. Galing pabutangan, pabutangan gid Nonoy gapon pum. Pabutangan na kuno gyapon pum tong sa kuan para siguro na lang.
Ay, Siron!